No?
Kuryente naman, Secretary.
Yeah.
Oh, eh, pag kayo'y naging senador, ano bang maitutulong dyan? May batas naman tayo. Kailangan ba amyendahan ng batas?
Well, number one, no, meron tayong mga lugar na talagang wala pang sources ng kuryente.
Mm.
Sa EPIRA law, kung hindi ako nagkakamali, ini-encourage ang mga small rural cooperatives.
Mm.
No? Dapat siguro bigyan ng incentives ito. Pangalawa, tignan natin ang mga renewable energy natin. No?
Mhm, mhm.
Kasi I think, kung hindi ako nagkakamali, their studies were only using 14%. Ang renewable po, ito yung solar, wind, tides, at nag-aalburuto itong Kanlaon at saka itong Tagaytay. Mapakinabangan naman itong Taal, yung thermal energy.
Mm, mm.
Yan po ang ginagamit ng mga Nordic countries. Sa kanila, they get their renewable energies mga 51%. Kaya medyo mura sila.
Hmm.
Tayo, may studies, kung hindi ako nagkakamali, 18% lamang. Na po pwede nating magamit pa ito. Let's look at that. Let's give some incentives here.
Ang dami natin bulkan dito eh.
<laughs> Oh, totoo yun. At papakinabangan naman natin, hindi ba?
Ah, yan, oo. Oo,
At pangatlo, ito nag-experience ko ito, Melo, Weng at Joel, no? Itong National Grid, nilapitan ako.
Hmm.
Sinabi sa akin na for almost 5 years, hindi nila makonek-konekta ang Mindanao at Cebu. Why?
Oo nga ba? Bakit nga ba?
Yung permit ng local government.
Nako.
Mhm.
So ang una kong ginawa, nag-create ako ng task force at ginawa kong head si Usec Odi Pasaraba.
Hmm.
Kung papayagan nila, walang problema, pero kung hihindian nila, give me a good reason why. Pinapasyo-cause ko.
Oo, oo, oo.
In a period of 6 months to 1 year, 24 transmission line ang naikabit kagad.
Ah, gano'n?
Oo, oo.
Imagine mo, nung araw walang kuryente, ngayon meron na. Napakasimple lang permit.
Oo.
So if ever, yun ang titignan ko talaga, bubusisiin ko yan.
Permit lang pala.
Eh, di ba, Secretary, meron tayong batas dyan yung sa ease of doing business?
Yeah, the red tape, yung ARTA.
Oo.
Mm, mm.
Yes, kaya nga yung ang sinasabi ko, dapat tignan natin ito kasi maraming bagay na bumabagal just because of this red tape.
Bakit kaya?
Well, <laughs> pero importante, yung batas natin dito dapat ma-implementa ng husto.
Eh, di,
Pero Secretary, para daw
Yeah? That's prime example. At that's on record, nagawa po namin during our time.